Guys, mga pa tayo na alimasag. Ang ganda rito.
Gano'ng kaganda.
Kasi medyo malaki pa tubig pero testing pa rin natin yan.
Ligawan, kahit may problema.
Oo. Guys, oh. Mga pa tayo. Yo, hello.
Lang. Harap mo yung camera.
Alis mo yung daliri mo sa camera. Hindi mo nakikita ang daliri mo sa camera. Nakaharap.
Kala ko dito na tayo sa bababa.
Doon, doon banda. Wala pa rito.
Taas mo konti, huwag mo isama. Ang init?
Ang init talaga. Talagang init. Tago. <laughs> Tago eh.
Grabe. Sakit sa ulo eh.
Doon tayo ba banda bababa ah.
Saan ba?
Aray tayo rito baka makadali tayo bidbid, no?
Oo. Ito oh. Habaan.
Pag ganun.
Di ba doon sila kita?
Kasi nisang pa yung huli dyan, bidbid na huli, lalaki.
Oo, daanan to eh. Mababaw rito oh. Daanan.
Isang diretsong ganun lang, baka kasi ano, pagpaharangin may bangkang dumaan.
Ay, kaya pag ganun oh.
Ah, lagot ko kayo. Aw. Masak-usak na ando, yo. Lagyan muna tayo lambat bago tayo mga pa. Mga limasag.
Okay, dapat may pagkasalansan mo ayos na yun eh.
Ha? Hmm?
Dapat pagkasalansan ay ayos na yun. Kailangan pa mag-aral. Init? Na. Dive! Una ulo.
Init.
Mabato rito, huwag ka basta tatalon dito.
Init eh.
Sarap ng bidbid kasi. At maliit, piprito mo tostado. Ah. Oh, dadaingin.
Oo. Hindi ako makakahuli ng hipon dito.
Hmm?
Hipon. Oh, nalayo ka na pre.
Kaya, Nalulog na, oh.
Ay, <laughs> hindi diretso eh. Parang sawa. <laughs> Shawarma.
Hindi sana maganda Maria, yung kabilang kinakapaan natin. Yung maraming biya, no?
Oo.
Dami dyan tabang dun eh. Pagkate.
Kaso wala pagka inabot ng ate. Bangka mo.
Yun lang, hirap.
Hilahin mo.
Ano problema? Hala, hala, hala. Hala.
Ah, okay.
Parang ni Pritil dyan, hindi ako napupuntahan eh. Hindi dati Pritil dyan. Meron niya talaga.
Wala naman akong pantungkab.
Hindi meron dyan dito yun.
Wala nga akong pantungkab.
Pabiti na to, oh.
Iniwan ko yung ano. Next time. Pagbalik na lang natin. Yung dito, di ba? Sa gitna?
Mm-hmm.
Ito ba yun? Ang dami na.
Yan yung ano ko dyan yun eh.
Ang dami ng puno eh. Hindi na
Dati ang liliit pa niyan eh.
Wala ka mo. Nalinaw. Kita mo yung ano. Kumalat na eh. Ayun oh, may pretty pot sa dulo na yun oh.
Mm. Ito yung puro bato sa gilid dati, di ba? Baka mo dyan lang ayos. Baka mo dyan. Huwag lang ang dule, no? Baka mamaya puro ang dule, no? Iyak. Joel, uwi mo kay ano to. Dadaingin ng tatay mo yan.
Iyak tawa to.
Kanduli. <laughs> Laki.
Sarap naman kanduli ah.
Oo, daing. Masarap yun.
Pata? Tapa?
Tapa. Fried chicken.
Pachi.
Hita ng manok.
Oo, nakahuli ako niyan pa rin laki. Yung tanda mo doon tayo sa ano, kina Santulan.
Para yun.
Oo, eh di ba hindi tayo ano, nakapala tayo. Nakahuli ko, laki ng ano, panduli. Ginano ko eh.
Ay. Tingnan natin kung tatagal sa atin yung init.
Puta na lalim.
Saan?
Lalim?
Lalim.
<laughs> Malalim sa linundagan mo. <laughs> Eh, bago ko lumundag, sinukat ko muna ng sagwan.
Oh.
Hanap tayo ng mababaw dyan.
Eh, lalim. Puta lang ako eh.
Lagay mo. Hanap tayo ng mababaw. May mababaw yan dyan, parte dyan, pare. Kaliwa. Kaya bahong, oh, lalaki, oh.
Lalaki nga oh. Lalim naman oh. Nakalutang ako eh oh. Tamo Jo.
Lalim.
Tapos ako pare.
Malalim dito. Malalim talaga rito.
<laughs> Lalim.
Kapos.
Malalim sa lugar na to. At yung sa ano, buhangin, perfect.
Doon tayo sa may puno doon.
Doon tayo. <laughs> Ang haba-haba ko, kapusok mo eh.
Ako rin eh. Lalim nito.
Ay, palabi na yan. Hindi natin sa palabi.
Kapos. <laughs> Lalim. Scary ko.
Hindi ka rin abot dito, Joel.
Hindi.
Patayan.
<laughs>
Sa buhangin, pare. Sa buhangin.
Buhangin na yan. Yun. Babaw oh.
Hindi pwede rin yan. Uy, putang na yun. Isa, nakaligtas ka agad. Kumikita ko, gago eh.
Baho oh.
Eh oh. Lapit na, konti na lang.
Mas matindi yung mga naglalakad lang. Ano kanina?
Oo.
May bangka eh. May bangkaan dun, di ba?
Ah, yun sa freedom.
Yun sa Freedom.
Oh.
Yung mga dalang galon.
Doon sa
Taga dun yun?
lumot.
Hindi ka man nagalon ka.
Init dito. Init eh. Oh.
Lalim talaga.
Oh, isa pa lang nasabi ko, nasipit pa, nakawala pa.
Uy, tatapakan ko hipon. Putang ina. Sayang.
Ito na sa bangka.
Ah, wala.
Guys, nakasagi tayo isa. Sirin natin. Pwede na to. Maliit lang pero pwede na to. Ang gulay.
Baliktad nga ako. Yan.
Dalawa na. Nakasagi ka na?
Ha? Nakasagi ako talaba?
Tawag ako. Rek. <laughs> Tawag ako, Rek.
Nakasagi ka na?
Hindi. Parang din ako lalaki sa bangka.
Cavite na to.
Ay, okay lang to.
Wala pa yung kawad.
Bat. Laki. Kunti na lang, Cavite na.
Ayun na, nakakapare yun.
Yun dun, di ba? Kanina.
Ayun o.
Yung dalawang bata.
Hindi.
So guys, pauwi na tayo. Hinintay natin yung kasama natin, yung dalawa. Antay tayo dito sa Pretel. Pauwi na tayo. Ito yung ating huli. Yan, ating huli sa kapa, sa kamay. Alimasag. Sa may isa tayong biya. Asube, sa bangos. Guys, oh, may isa tayong bangos. Ayan, ayan, limasag natin. Ating gagataan niya mamaya pag uwi. Yan ang ating ulam.
So, antay-antayin natin yung ating kasama. Ang ganda rito guys, oh. Palibot siya ng puno ng bakawan. Paikot. Antayin natin ating kasama. Buhay na buhay pa guys, alimasag natin, oh. Pre! Pre! So, ang tagal nila. Puntahan na natin kaya guys. Ha, puntahan na natin.